Hello, going to Quilo.
Tinanatanaw namin na yung tinura kahapon.
Barangay Quilo. Wow, ang ganda naman na dito pala. Meron na silang mataas na yung ano nila, ah, tulay. Pupunta kasi kami guys doon sa pinsan ko. Yan. Going to Quilo, Ilaya. Yan guys. Napakatagal ko nang hindi pumupunta rito. Yan. Bibisita lang po kami sa aking pinsan. Yan. Kulang na kulang ang aking bakasyon. Maki pagdating doon, yayapos lang, kwento konti, uwi na. Kasi kami ay pabalik na ng Cavite. Yan.
Well, hindi ba lang kayo nagdala sa ating bilhin kahit ano?
Ala, eh, wala nang madadala sa Ninang Belen. Ang mahalaga ay nagkita-kita. Ayan. Okay. Ang ganda na ng kalangitan. Pasensya na po't magalaw ang camera. Wala pong stabilizer ang ating camera. Ayan.
Tsaka lubak-lubak ang dahon.
Okay. Ayan guys. Oh. Ayan. Ang ganda dito ah. Ano to guys? Barangay Quilo, Ibaan, Batangas. Eh ako po ay Barangay Sabang, Ibaan, Batangas. Ayan, panoorin ang ganda. Wow, very nice. Ang dami ito. Ang bango ng palay.
Amoy palay.
Ang ganda. Ayan guys. Thank you for watching. Kasi ayun na po yung bahay niya. Ayan. Okay. Ayun na yung, ito na po yung bahay ng pinsan ko.
Hindi na ako magpapabaling.
Ayan. Thank you guys for watching.
Hindi muna, papabaling muna ako.
Bye. God bless us all.
Hindi mo sa likod ha.
Don't skip my ads, guys. Thank you.